Okay, so ano yung binabanggit mong binukbok na may lason na pumapasok ngayon sa NFA? Ano yon?
Ngayon kasi mahigpit ang classification ng NFA na makapasok ka ng palay sa kanila, no? Kasi alam naman na, intindihan naman natin yung buffer stocking, matagal nila bago gilingin. Eh ngayon, particular yung bukbok, yun ang maraming makikita ngayon sa palay ng mga farmers. Na sa butil na yan, ha, hindi yan doon sa palaya mismo, yan ay yung inani na ng mga magsasaka na butil ng palay, na kung saan pag ibinenta mo sa NFA, eh, pag nakita nila na may bukbok, ito ay nire-reject nila, hindi nila binibili.
Okay.
O di, kaya di ang ginagawa ng farmers no, para mamatay yung bukbok, ay ini-sprayan ito ng mga insecticide. Lason. Lason yun, Ha, Sari-sari.
Anong klase? Anong mga klase?
Sari-sari. Meron diyang Sevin, meron diyang Malanate, meron diyang Malatayon, may bugs pa, na kung saan, eh, yung iba nga, gumagamit na rin na lang na yung butike, yung pinapang-spray sa lamok, na yan, para lang mamatay yung mga bukbok. Eh ngayon, ang problema dyan ay ini-spray nila direct doon sa palay, doon sa butil ng palay. Gagawa nila, ilalatag nila sa bilaran, yung sa solar dryer. Ilalatag nila yan, i-spray yan ng insecticide. And then, pag natuyo-tuyo, babalik na rin uli para yung mga nasa ilalim na bukbok, ay i-sprayan uli nila ng lason yan. Kaya bago nila ilagay yan sa kwan, sa sako, no, ng palay at mapagbenta sa kwan, sa NFA, kaya puno na ng lason, no? Kaya yan ang nakakatakot ngayon dahil direkta yan mismo doon sa butil ng palay na kung saan eh, pag giniling natin, eh, hindi natin alam. Baka mamaya yan ay nandun na sa loob, doon sa maging bigas, doon sa bigas, no? Eh yan eh, papakain po nila yan eh, sa kwan, sa 4Ps, senior citizens, PWD, yan kasi yan ang target nila na bigyan ng 20 pesos na kwan, na presyo ng bigas sa ipamibenta ng National Food Authority, ng gobyerno. Ay di, kawawa ang mga yan. At saka buti sana kung yung mga o yung makakabili niyan, ay hindi makakain din yung ibang mga tao. Kaya kailangan magkaroon tayo ng babala sa Department of Agriculture, no? Particular sa National Food Authority. Eh tignan nila yung toxicity effect nung butil ng palay at tignan nila kung gaano kataas o masyadong kung yung masyadong matibay yung lason na nai-spray. O kasi nga ang ginagawa ngayon ay ang pagtitreat ng bukbok ay binigay nila sa mga farmers. Hindi nila dapat bilhin na nila kahit na may bukbok yan, then i-treat nila para alam nila, mas kabisado nila
Para bang ang dapat na mangyari, ibinigay sa NFA yung pang-treatment, tapos sila na yung mga mag-treat no, kasi mas kabisado nila, parang gano'n ang gusto mong ano.
Oo, yeah, oo, gano'n na ibig ko sabihin dahil para kasi ang farmer, alam mo naman, wala namang ang knowledge yan. Ang alam niya, basta patayin niya, eh hindi niya alam anong lakas, yung lakas ng ng lason na ini-spray niya.
Mm. Oo nga naman.
Eh kasi may dalawang klase kasi yung lason na pang-spray sa mga na insecticide particular. Isang contact, yung ibig sabihin ng contact ay direct agad, na pa, automatic patay agad yan.
Mm. Mm.
Meron naman yung systemic na matagal yung bisa, buwan ang inaabot ng kanya, ng lason na yan.
Oo. Mm.
Eh, yun ang mabigat. Eh, sa bagay, taon.
Eh, pero siyempre hindi naman natin maiaalis sa farmers, ang gusto lang ng farmers ibenta na yan dahil gawing pera para makapagbayad sa kanilang mga pagkakautang at yung mga gagamitin nila sa lalo na ngayon magpapasukan, di ba?
Oo. Ay hindi lang magpapasukan. Ngayon po ay nag-aararo na po ng mga pan ng palayan uli, nagla-land prep na uli.
Oo.
Eh wala pa silang panggastos. Nandyan pa rin yung palay nila at hindi nabebenta.
Hindi nabebenta, oo.
Eh ang inaasahan din lang naman ay National Food Authority dahil napakataas ng presyo nila na kung basta kikita yung farmer, eh kung ibebenta kasi sa labas, eh napakamura at eh wala silang kita, pambayad utang lang o baka kulang pa.
Mm. Mm. Oo nga.
Kaya inaantay nila, kaya mas gusto nila na makabenta sa National Food Authority dahil maganda nga ang presyo. Ang problema ay hindi naman mabili ng National Food Authority kung ito ay may bukbok.
Bokbok.
Kaya ang ginagawa ng farmers, pinapatay ang bukbok, ini-sprayan ng lason.
Hindi ba 'di ba nagkaroon tayo ng ugnayan sa farmers noong nakaraan lang at yan ang isa sa mga pinag-usapan?
Direkta.
Ano ang naging resulta ng pag-uusap na yon?
Ang sinabi ni Kwan, ang advice ni alam ko ni DA, ni Secretary, no, Kwan, Tiu Laurel, ay bilhin na kahit na may bukbok ang Kwan.
Oo. Yun. Mm.
Oo, ay kaso hindi naman, ayaw din naman ang mabigat kasi nga nangyayari, iba yung pronouncement ni Kwan, Secretary doon sa tinatrabaho ng mga taga National Food Authority dito la particular dito sa ating Kwan, lalawigan.
Oo.
Hindi talaga nila sinusunod si Secretary dahil o ngayon, ano mangyayari diyan sa kanilang biniling palay na yan na kung puno ng lason yan, aba eh, <laughs> sino kakain niya?
Oo nga naman.
Diyan, kaya magiging, imbis na makatulong ka, ay, hindi man agad mamatay, oh, makakaperwisyo, hindi naman agad mamatay yung kakain niya, eh, pero yung sakit na abutin mo diyan sa unti-unti kang malalaso sa loob na ka, kaya kinain mo na yan eh.
Oo. Makaperwisyo pa. Oo.
Yan ang dapat nila nga, na ngayon, magbabala na hanggat mare, yung nabili nila ng 2025, Na butil ng palay o palay diyan sa National Food Authority, wag na muna nilang interesin na ilabas yan o kaya gilingin na dalhin.
Oo. 2025.
O, 2025, ito, itong cropping na ito.
Itong cropping na ito.
Oo, itong cropping na ito, kaya yan ang kasi kalimitan eh, diyan naghigpit yung National Food Authority ng pamimili ng palay. Ay, tingnan muna nila yung lason na ginawan, na in-apply. Eh, may date naman yung mga yan, alam naman nila kung saan file yan, kung saan makikita yung mga pinamili nila ng palay ng National Food Authority at inspeksyonin muna. No, kailangan wag muna makalabas. Delikado yan. Dahil hindi natin alam kung anong lason ang ginamit ng mga farmer para lang mabili ng National Food Authority yung palay ng mga magsasaka.
Okay, ano panawagan mo kay Secretary Tiu Laurel?
Oo, talaga nanawagan po ako, Secretary Tiu Laurel, na kung maaari po ay i-hold niyo po muna yung nabili niyong palay ng 2025, no? Yung 2023 at saka 2024 na palay pa po dito sa National Food Authority, dito po sa aming lalawigan, okay lang po yan, hindi po yan treated ng mga lason, no? Na kumbaga sa pag-control ng bukbok. Ito lang pong cropping na ito, kung maaari po ay ipahanap po ninyo sa inyong mga empleyado dito pa, particular po sa National Food Authority, na ma-examine po ang kwan. At ako po'y nananawagan, no, humingi sa inyo talaga ng tulong na sana po'y maniwala na sa inyo mga taga National Food Authority na bilhin na po ang may bukbok na palay namin ng mga magsasaka. Dahil yung bukbok po naman, eh, hindi naman po yan makaka-epekto, hanggang doon lang po yan sa balat. Ay kaysa naman po lasunin nila at sprayan po ng lason, ay talaga po naman hindi po tayo makakatulong, makakadisgrasya pa po tayo ng tao, no? Kaya po ako nanawagan sa inyo na sana po hanggat maaga ay maabisuhan nyo na po yung mga tauhan nyo rito, no, na sana po ay eksaminin yung pinamili ng palay na 2025 ngayong cropping pong ito at tanggapin na po ang palay ng mga farmers na kahit na po may bukbok para hindi na po sila mag-spray o lasunin pa yung kanilang mga bibentang palay sa National Food Authority. At inuulit ko rin po uli, mamili po kayo ng gusto sa amin dahil marami pa pong palay ang mga nasa farmer, ini-estimate ko po siguro 100,000 bags pa yan na gusto pong maibenta sa National Food Authority. Kaso po, stop buying po kayo, tumigil po ang kwan. Eh, meron naman po bodega dito na pwedeng irekomenda ng mga magsasaka, eh hindi po naman nila binubuksan dahil halos ayaw na pong makinig din naman yung mga empleyado nyo rito sa lalawigan, particular yung manager ng National Food Authority, ayaw na humingi ng suggestion sa mga farmer, no, o sa mga kooperatiba, particular sa mga farmer leader, na kung saan ay hindi niya sinusunod, no? Binibigay na po namin yung isang bodega na dyan kay Pakunla, meron pa diyang open na pwede pong mapagbentahan, at saka doon po kay Almuete, na maaaring pwede po maka-absorb o paglagakan ng mga 50,000 bags. Eh, ayaw nilang buksan. Ipinipilit nila yung Magsaysay, kakaunti naman po yun at napakalayo. Sabagay, kahit naman malayo, ay talaga nagpipilit din yung mga magsasaka. Pero napakatagal. Pero kung yan po i-open nyo ng yung dalawang bodega na po na yan, eh makakatulong po tayo ng malaki dito sa mga magsasaka po ng Occidental Mindoro dahil po ngayon po ay talagang kailangan na nila ng puhunan para po makapagbungkal uli, makapag-tanim po muli ng palay. Namigay po kayo ng binhi. Ang problema ay kung wala naman po silang pang land prep, eh ano gagawin po dyan sa binhi na pinamigay ninyo dahil wala naman silang panggastos. No, kaya po inuulit ko, ako'y nanawagan na sana po bilhin na po ninyo talaga ng totoo yung palay po ng mga magsasaka dito po sa amin, sa aming lalawigan, para po kami ay makapag-simula na at kahit papaano ay makabayad ng utang dahil ang utang po namin ay lumalaki po ang interes. No, kaya po ako'y nananawagan sa inyo paulit-ulit na sana po ay pakinggan niyo po yung mga hinaing ng mga magsasaka dito po sa aming lalawigan.
Okay, panawagan nyo na rin sa NFA dito na sa lokal natin.
Oo, kaya particular kay manager, dahil siya naman ay nandyan, si Manager Rigindin, na ako po si Joe Vidal, no? At kasama ko po ang mga magsasaka, nag-meeting po kami, ang Municipal Agricultural and Fishery Council ng San Jose, at yan po ang panawagan namin, at maaaring nagsabit, nagawa na po ng resolution, address po yan kay Secretary, na eksaminin po yung mga pinamiling palay ng National Food Authority na itinreat ng lason ng mga magsasaka at baka po ito ay makalabas, ay nako, delikado po. Pag-aralan po muna, tignan po muna yung quality po nung bigas na baka ito ba hindi po, baka hindi po fit sa for consumption ng tao dahil nga ito ay treated ng lason. Kaya hindi naman po ako nasabi na yan ay ito po ay hindi pa nakakalabas, no? Inuulit ko, hindi pa po nakalabas dahil nandyan pa po. Ang inilalabas pa lang po na palay ng o bigas ng National Food Authority ay yung palay noong 2023 at hanggang 2024.
2023.
Yan pa lang po ang kanilang ginigiling na ipinadadala sa Bisaya at meron na rin po nagbebenta rin dito kahit papaano. Kaya po yun, inuulit ko po, manager, kung pwede po, tignan po ninyo yung stock ninyo ng napamili ngayong cropping na ito at baka po at sana po wag nyo na pong ipilit na yung mga magsasaka ay kontrolin yung bukbok na binibili ninyo. Natural lang po sa palayan na may bukbok. Hindi po yan makuha dahil sa bodega po ninyo ay talagang napakarami ng bukbok. Pero Ayos pa naman, nagigiling pa ninyo yung inyong mga stock na palay dyan. No? Kayo na po mag-treat.
Nakakababa ba ng quality kapag may bukbok?
O medyo, pero yung ibig sabihin, medyo bababa yung maaring yung recovery kasi kalimitan eh, yung sungot lang naman yan eh, yung malambot na parte ng kwan. Pero hindi naman siya, pero good eating quality pa rin naman yan dahil magaganda naman yung butil ng palay ngayon dahil particular eh ani yan ng kwan, second crop, no, dry season. Eh maganda pa yan. At pagka inbreed naman, kasi kalimitan niya, nadadali dyan yung hybrid eh. Malambot kasi yan, choky. Hindi katulad ng inbreed, matigas talaga siya. Maganda ang quality at hindi basta-basta yan maapektuhan ng bukbok. Matagal yan bago maapektuhan. Kung maapektuhan mo, matagal na talaga, taon din aabutin. Pero ang itong hybrid ay talaga nga kwan. At saka ang bukbok talaga ngayon, kaya dumami rin ang bukbok nito sa ating lalawigan, sa ating palay. Eh dahil sa tagal na ng palay dyan ng National Food Authority, ay dumami ng dumami. Madali silang nakapag-multiply. At siyempre, ikaw man, gusto mo rin kumain ng bagong palay, eh di yung mga bukbok dyan sa loob ng NFA na matagal na yung mga palay na kinakain nila, ay makakita sila ng bago, ay lilipad yan at doon pupunta sa bagong palay. Kaya binubukbok na rin pati kahit bago. No?
Oo.
Dahil dumami sila ng dumami, eh taon ba naman wala sila lang ginawa kundi mag-fruit, eh hindi naman nila basta-basta yan mapatay. Katulad ng dinalaw namin ni Kwan, nila Kiko Pangilinan, yung si Senator, yung mga bodega ng NFA, talaga namang panay ang pagpag ni Kwan, Senator Kiko Pangilinan sa kanyang damit na makikita mo kasi puti iyon, eh ang daming nagliparan na bukbok doon sa kanyang palad, nagdapuan, at kaya pinapagpag din nga namin. Kaya ganun po, hindi po natin basta-basta maalis ang bukbok, no? Kaya kaysa po ang magsasaka, ang mag-treat o mag-control ng bukbok, ay kayo na po mag-control. Bumili na po kayo ng palay ng farmer na may bukbok. At sabi ko nga, siguro naman baka magbago ang programa, eh within 6 months ay magiling na rin yan agad. Dahil ang alam ko ay gusto talaga na ipagpatuloy ng presidente yung 20 pesos na bigas. Eh sa tingin ko naman ho ay talagang mapapabilis ang paggiling at hindi na aabutin ng taon yung ating palay sa National Food Authority. Kung ganun po ang programa, kung magtutuloy-tuloy po yan hanggang 2028, eh sa tingin ko baka maubusan siya ng stock dahil sa dami niya. Gusto niya i-spread lahat ito. Ito nga, at lahat ay makinabang na. Eh kaya mangangailangan po tayo ng maraming stock niya. Kaya maring hindi na rin aabutin yung ating mga palay na inaning itong cropping na to na mga 6 months siguro maubos na agad. No? Kaya wala pong problema dyan sa bukbok. Ang mga problema po natin ay yung lason na ini-spray ng farmer doon sa palay. Ay naku po, imbis tayo makabuhay, baka mamaya lalo pang mamatay o kaya magkakasakit yung ating makakakain yan.
Oo, tama.
Lason po yan, wala pong kala, hindi po yan gamot. Ang tawag po ng ibang farmers dyan, gamot. Eh hindi po yan gamot. Lason, ang gamot nakakabuhay, ang lason nakakamatay.
Yes, okay. Well said po, Sir Joe Vidal. So, Sa particular na bagay na ito, eh, anong mga samahan po ba ang nag-usap-usap tungkol dito? Anong mga samahan ng magsasaka?
Actually, ang talaga spearhead niyan, yung nagsimula niyan, pero dinadamay na rin namin yung ibang bayan. Ang nag-initiate talaga niyan ay ang Municipal Agricultural and Fisheries Council ng San Jose, bayan ng San Jose.
San Jose.
O kasi nag-meeting kami noong nito nakaraang araw lang, ay yun na napag-usapan, no, yung bukbok kung paano at i-alarma. I-alarma na nga ang Department of Agriculture at ang mga at pabisuhan din sila na baka mamaya ay siyempre lalabas yung mga balita na ganyan, yung nilason na ko. Dahil sa ngayon safe na po ang palay na o bigas na nilalabas ng National Food Authority dahil hindi naman po yan treated ng lason.
Yes. Mm.
No, kasi 23 at saka 24. Yung ito pong 2025, ay itong cropping pong ito, yan talaga po.
24.
Ayan po ay naka-stock pa naman, hindi pa naman po nila ginagalaw yan.
Ayan.
Pero po, ang sabihin nga namin ay pag-aralan at tingnan inspection ni Maigi, baka po yung epekto, yung toxicity effect, yung lason <laughs> nakaka-epekto doon po sa butil.
Oo.
Yan po.
Correct. Mas sabi nga ganyan, eh, mas maganda na yung mas maagang na pag-alaman ay maaksyonan agad, di ba? Mm.
Oo, tama. Oo, ay kaysa tayo magsisihan at saka ko kung kailan, eh tayo po yung, kaya nga sabi ko nga, ay kung yan ay treated ng lason, ay nako, manghinayang po tayo sa kwan, sa ating pinamilig na palay dahil baka hindi na natin pwedeng ilabas siya kung yan po ay puro lason.
Mm.
Ay marami po ba?
Yes, oo.
Eh, di sayang, no?
Oo, tas dadalhin pa sa ibang lugar ay ang kanilang impresyon sa ating mga bigas ay high quality talaga.
Ano gagawin dyan? Oo.
Hindi makakahiya ang palay talaga natin.
Oo.
Tapos mababalitaan na lang, oo.
Oo, talaga
Mas mababalitaan natin pagdating sa ibang lugar, eh, nagkaroon ng problema ang mga palay natin, ang mga bigas na galing sa Occidental Mindoro, tama.
ang Mindoro. Oo. Eh, samantalang sa Manila ay pinag-aagawan niyang ang bigas ng Mindoro. Iba ang quality niyan. Napakasarap.
Mm.
Talagang yan ang pinipilahan doon at talagang binibili. Pag galing bigas Mindoro, nalaman nila dyan sa mainland, ay nako, iba ang tingin nila. Napakasarap ng bigas Mindoro.
Ayun. Kaya nga talaga naman dapat ipagmalaki. Sige, thank you, Sir Joe Vidal. At oo, after 3 years ay dudugtungan ko na ang iyong pangalan, Bokal Joe Vidal.
Oh, thank you rin, Supermar. Oh, at sana baka matulungan mo ko.
<laughs>
<laughs> Aalalay lang tayo. Tulong-tulong lang. <laughs> Okay.
Hindi, kailangan natin kumbaga sa siyempre ang mga nasa gumagawa ng mga batas, dapat ay yung sabi hindi lang may puso sa magsasaka, kundi tunay na magsasaka.
Oo.
Oo.
Oo nga eh, kaya nga nung nag-meeting kami doon sa council, eh, sabi ko, ito ay simula lang. Dahil ang gagawin natin ay para maamyendahan yung rice tariffication, ay padadaanin natin sa Sangguniang Bayan hanggang makarating sa Senado.
Mm. Yes.
Sabi ko, may mga kakampi na tayo sa Senado na dati natin mga kasamahan, kahit na tayo kaping, eh nandyan na si Kiko Pangilinan at saka si Bam Aquino, eh baka pakinggan na tayo hanggang doon at para yung ating problema sa rice tariffication ay maamyendahan at naluwag-luwag naman ang pamumuhay ng mga magsasaka.
Yes. Yes. Naalala ko tuloy sinabi ni Cynthia Villar eh. Sabi niya, tumutulong daw siya sa pataasin ang <laughs> kalidad ng pamumuhay ng magsasaka samantalang isa siya sa nagpapalubog sa magsasaka. So,
Ay, totoo yan. Kaya nga nag-resign si Secretary Piñol eh, na napakahusay eh. Sabi ko nga, no, panahon ni Secretary Piñol, pag nag-38 ang presyo ng bigas sa pamilihan, ay talagang taranta na yan.
Yes, totoo.
Iniisip niya kung paano niya mapababa. Eh bakit eh, noong biglang pinasa ni Cynthia Villar ang rice tariffication ay bigla siyang nawala.
<laughs>
Nag-resign si Secretary Piñol dahil hindi niya kayang tanggapin yung mga nangyari na dahil alam niya na makakapagpapahirap ito sa mga magsasaka.
Ayun na nga eh. Sige, at salamat muli, Future Bokal Vidal.
<laughs> Thank you, Super Mar.
<laughs> Thank you, thank you. Maraming salamat sa mga impormasyon at balita na pinagkaloob po ninyo sa atin at sa ating mga mamamayan, partikular at na maipaabot natin ito sa higit sa lahat sa nakatataas sa atin kay Secretary Tiu at sa ating kay Administrator Lacson itong bagay na ito. Okay, sige, salamat ulit, Joe, at ingat po.
Okay, salamat ma. Thank you, thank you again.
Thank you and God bless.